Would your would your colleagues describe you as an empathetic person?
I don't know. May I would say it's up to them to to say that. So I don't want to encroach on their intellect. I don't want to prejudge on what they would say about me. So
Uh-huh.
I don't know.
Do you think you're an empathetic person?
<laughs> Empathetic?
Yeah.
I don't really. <laughs> I'm not really sure what's empathetic is. So pathetic, I know pathetic, but empathetic is the opposite of pathetic.
No, it, empathy, empathy is the your ability to um, understand what other people are going through and share the same kind of feelings, right? So like, you know, empathy is your ability to, you know, so if someone were to say, yeah, um, if someone were to say that, you know, Donald is, um, is empathetic, that would mean that they think that you are aware of how other people are feeling.
Oh,
And when something's going on in their life, you are aware of the fact that maybe something's bothering them, or maybe they're very happy, and that like you are the type of person that tries to connect with your coworkers um, to understand what's going on in their life and to maybe help or be someone to listen.
yeah. Thank you for helping me understanding that. Yeah, I would say yes.
Okay.
Yeah.
Mukhang sablay pa rin. Buwisit yung are you empathetic eh. Akala ko, <laughs> yung una kasing pumasok sa isip ko is yung pathetic na word. So, yung empathetic is akala ko yung opposite ng pathetic. Iba pala yung empathetic na sinasabi niya. Yung parang sympathizer ka. Parang affected ka ba dun sa feeling ng iba? Diba kapag yung isa parang feeling down, parang feeling nararamdaman mo ba siya? Or do you share the same feeling with him or her? Ang hirap kasi mag-English eh. Minsan, okay yung interview mo, hindi ka naman pumasa sa exam. Minsan naman, pumasa ka sa exam, hindi naman okay yung interview mo. Minsan naman, bagsak ka sa exam, bagsak ka pa sa interview.
So, tingin ko, hindi talaga ako makakapagtrabaho rito nang ayon dun sa profesyon na tinapos ko. Kaya siguro, mamamayabas na lang muna ako. Eh, yo, yo. Namayabas ka rin ba nung elementary at high school? O naipagpalit mo rin ba minsan ang iyong mga papel para sa bayabas? O tulad ko, naranasan mo rin bang maglako ng mga bayabas para sa papel at bigas?
Yeah. Yeah.
Bayabas. Medyo mapakla paghilaw. Matamis. Makatas. Kahit manibalang. Malambot. Mabango kapag hinog naman. Ang bayabas na may scientific name na Psidium guajava ay madali o kusang tumutubo dahil sa mga pollen na nanggagaling sa mga bulaklak ng mga halaman at mga punong kahoy na naisasalin-salin naman sa pamamagitan ng mga insekto, ibon at mga hayop. Hindi po ako nagmumura. Mga hayop talaga sila. Ang mga punong bayabas ay subok ng matibay sa mga daluyong at bagsik ng kalikasan. Para bagang isang Pilipino sa kabila ng mga matitinding hilahil sa buhay ay nananatiling matatag, tumitindig at patuloy na iiral. Kimkim ang pag-asang sa bawat unos na daratal ay sasapit din ang isang bagong bukang liwayway. Narito ang ilan sa mga benepisyong pangkalusugan na may kaakibat ng mga ekspertong pag-aaral ukol sa pakinabang ng bayabas sa ating katawan. Ito umano ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng level ng iyong dugo sa asukal o blood sugar. Ito rin ay nakakatulong sa pagpapatibay ng kalusugan ng ating mga puso.
Ito rin ay nakakatulong na maibsan ang labis na pananakit ng tiyan ng mga babaeng may sanhi ng buwanang dalaw o regla. Pero ang tanong ko lang, kung ang regla ay para sa mga kababaihan, bakit ito tinawag na menstruation at hindi womenstruation? Hindi naman kaya ito ay isa lamang euphemism for the frustration of men? Malaki rin umano ang pakinabang nito sa ating digestive system upang tulungang mapabilis ang pagtunaw sa ating mga kinakain. Ito rin ay nakakatulong sa pagpapababa ng timbang para sa mga taong mas mabigat pa sa mga numerong nakamarka sa mga timbangan. Ito rin ay may sangkap upang tayo protektahan laban sa sakit na kanser. Yo, alam nyo ba kung saan nagmula ang sakit na kanser? Ito ay nakukuha dahil sa paulit-ulit o madalas na pagkahilig natin sa mga pagkaing dilata or canned goods. Kaya ito tinawag na cancer from the word lata or can sa English. Ito rin ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ating immune system. Ito rin umano ay mabuti para sa pagpapanatili sa kalusugan ng ating mga balat. Subalit, para sa mga katulad kong ang unang naging paaralan ay ang karanasan ng kahirapan. Ang punong bayabas ay may mas higit pang malalim na koneksyon at mga benepisyo na hindi matatalastas ng mga pag-aaral ng anumang antas. Suyurin natin at suriin mula mga sanga papuntang puno. Pamato para sa kalabaw. Ito yung nilalagay dito sa batok ng kalabaw para mahila niya yung araro or kangga or suyod. Suyod para sa palayan. Siko para sa suyod. Mga ngipin para sa suyod pa rin. Ang binabanggit ko ritong suyod ay yung suyod na ginagamit sa pagsasaka. Katuwang ang aming pet na kalabaw upang ihanda o plastadahin ang isang bahagi ng lupa na sinasaka na pagtataniman naman ng mga palay. Sarungan O upa or scabbard para sa mga itak at gulo. Puluhan ng mga itak at kutsilyo, mga bangkaw o sibat, pana para sa mandaragat, goggle frame para sa antiparang dagat, tirador, syato, trumpo, at higit sa lahat, papel at bigas. At sa lilim pa rin itong mga puno ay mga relasyon ang nabubuo, mga alitang nagtatagpo, at mga ibong naglililo. So nung elementary ako at high school, madalas akong may makasuntukan. At ang lagi naming venue ay sa ilalim ng bayabasan. Pero kagandahan nung araw kasi pag may kagalit ka, galit ka sa kaklase mo, or galit sa iyong kaklase mo, nag-uusap kayo. Nag-uusap kayo kung saan kayo magsusuntukan, anong, anong oras, at walang nakakaalam. Kayong dalawa lang, kayong dalawa lang ang nakakaalam. Magtataka na lang ngayon yung mga kaklase mo, pagpasok mo ng room, oh, bakit may dugo ka sa ilong? Bakit meron kang black eye? So, walang nakakaalam. Kasi pag pinaalam mo sa iba, manonood, mag-iingay, tapos makakarating sa teacher, sa principal, then makakarating sa iyong mga magulang. Masaklap nun, nasuntok ka na ng iyong kaaway, mapapalo ka pa pag uwi mo ng bahay. So, kaya usually, kaming dalawa lang ang nakakaalam. Kasi kami lang naman ang maglalaban. Walang dapat madamay. So, ganun dapat ang laban ng mga tunay na lalaki. Fair and square. Hindi yung lamangan. Hindi tulad ngayon, pag may nakaalitan ang ilan sa mga kalalakihan, asahan mo na ang riding in tandem. Babalikan nila yung kanilang nakalaban ng walang kamalay-malay, walang kalaban-laban. Dalawa na sila, pinagtulungan na, hindi pa binigyan ng laban yung kalaban nila. Nag-armas pa. Puro patraidor ang umiiral sa karamihan sa mga kalalakihan. Nanghihiram ng tapang sa mga punglo at bakal.
Yan ang mga estilo ng mga taong duwag pa sa karuwagan at mga walang bayag sa pakikipaglaban. Yan ang masaklap na kulturang umiiral ngayon sa karamihan. Balangkasin naman natin at himayin mula sa kanyang dahon. Ang mga dahon ng bayabas ay mistulang isang banal na sangkap sa pinakulong tubig na ipanliligo ng bagong panganak upang makaiwas sa banta ng binat. Panlinis at pangampat sa nagdurugong mga sugat. Pantambal sa nagbabagang lagnat at sakit ng tiyan na ayaw paawat. So, nung mga bata pa kami, kapag medyo nasusugatan dahil sa kakulitan at nagdurugo habang naglalaro, ang first aid na ginagawa ng mga nakatatanda sa amin ay magngangata ng sariwang dahon ng bayabas at yung pinaggataan ay itatapal doon sa bahagi ng katawan na may sugat upang maampat ang pagdurugo. So dahil sa ang aming tirahan ay malayo sa mga hospitals at mas lalong malayo ang aming mga bulsa sa halaga ng mga gamot medikal, ang unang ginagawa ng aming mga magulang ay ang tinatawag na apoy sa apoy o baga sa baga. Dahil sa ang iyong lagnat eh nagbabaga, kaya kukuha sila ng mga sariwang dahon ng bayabas at idadarang sa baga o apoy at papahiran ng kaunting gaas at saka itatambal sa paligid ng iyong ulo para bumaba ang lagnat. Minsan naman, nga pag masakit ang iyong tiyan at walang tubig, ngangatain mo lang yung mga usbong na dahon ng bayabas o kaya yung bubot pa na bunga. Medyo mapakla siya o kaya mapait, pero kailangan mo lang tiisin at lunukin upang kahit papaano ay maibsan ang labis na pananakit ng iyong tiyan hanggang sa mawala ng tuluyan. Bago pa man maimbento ang kauna-unahang toothpaste na mas kilala namin noon sa tawag na Colgate, ay nauna na namin ginagamit ang mga dinikdik na usbong na dahong bayabas na may halong asin bilang panlinis sa aming mga ngipin.
Mula naman sa mga tangkay ng taglay nitong dahon ay nanggagaling ang aming mga user-friendly at organikong mga toothpick. Parang ganito. Ito yung dahon at ito naman. Tanggalin mo lang yung dahon. And voila! Instant toothpick. Safe, free, organic. Pitasin naman natin ang kanyang mga hinog na bunga sa isang pamumuhay na ang papel ay isang matinding balakid laban sa kanin. Ang mga hinog na bunga ng punong bayabas ay nagsisilbing tulay na kawayan upang maitawid ang kalam ng tiyan at pahapyaw na punan ang isang napakalaking puwang ng pangangailangan sa edukasyong walang tiyak. So yung lugar kasi namin sa Bicol ay isa sa mga pangunahing daanan ng bagyo taon-taon at baha. So minsan wala ka talagang mapakinabangan sa mga produkto ng palayan at mais o maging mga saging. So ang unang instinct namin kapag humuhupa na yung mga baha at malalakas na hangin ay akyatin yung mga bulubundukin kung saan nagkukuta ang mga punong bayabas. So armado kami ng mga sako at plastic na pwedeng paglagyan ng anumang pwede naming madampot sa daan na maaaring ikalakal sa bayan kung saan naman namamahay ang mga dugong bughaw. So pagdating namin doon sa bayabasan, makikita mong nagkalat yung mga naglaglagang bunga sa ilalim. So konting punas-punas lang, ihip-ihip, pahid-pahid, at pwede nang pantagpi sa hilap ng aming mga tiyan. So ilalako namin yun sa bayan, inaalok namin sa mga maliliit na tindahan, at ang perang aming napagbilhan, ang siya naman naming ibibili ng bigas para sa kanin na aming pagsasaluhang mag-anak. Pero siyempre, hindi naman lahat ay nabibili. Kaya yung iba, pag may pasok na ay dadalhin ko sa eskwela para ulit ibenta o kaya ipagpalit sa isang malinis na papel. Bago pa matuklasan ang mga energy drinks o mga inuming umano'y pampasigla o pampalakas ng katawan, kahit hindi naman.
Ang aming mga magulang ay nauna nang ginagamit ang maliliit at mahahabang sanga ng bayabas bilang epektibong lunas sa aming mga nananamlay na katawan sa tuwing kami nagsasakit-sakitan, tamad at batugan. Sa mga sanga pa rin nito nanggagaling ang pinakamabisang sangkap sa mga panahong tila wala nang saysay ang paulit-ulit at magandang pakiusap ng magulang sa mga anak na pasaway, suwail at lapastangan. At lumipas pa nga ang mga araw, ang maliliit na sanga ay lumago, namunga, nagkahinog, at naging isang solidong bahagi ng puno. Kung saan naman magmumula o maaaring makuha ang isang matibay na tungkod para sa nanghihina ng mga tuhod. Subalit, sa patuloy at mabilis na pag-usad ng mga kalunsuran, ang mga punong bayabas ay unti-unti namang napaparam sa mga mukha ng ating kapaligiran. Maaaring bukas, makalawa, ay mananatili na lamang isang gunita sa mga hapis ng ating alaala. Kung kaya naman, naway sa inyong pagpapadamba ng iba't ibang uri ng mga halaman ay lingapin nyo rin at alalahaning itanim ang minsan pa'y naging isang hari ng mga prutas na si Haring Barabas. Este, Bayabas.
Basa.